Tila nagpa-practice na nga si kapamilya star Kim Chiu para sa kanyang magiging production number sa ASAPMILAN na gaganapin sa September 10. Tiyak na aabangan ng ating mga kababayan sa Milan, Italy ang kanyang performance. Ang pagiging handa ni Kim Chiu ay nagpapakita ng kanyang determinasyon na magbigay ng kahanga-hangang palabas para sa mga manonood. Bilang isang mahusay na artista, hindi bago kay Kim Chiu ang paghahanda para sa mga espesyal na pagtatanghal tulad nito. Sa pamamagitan ng kanyang talento sa pag-arte at pagsasayaw, si Kim ay isa sa mga sikat na personalidad sa industriya ng showbiz. Ang nasabing event ay hindi lamang isang pagkakataon para sa mga Pilipino sa Italia na makita si Kim Chiu at iba pang mga Pilipinong artista sa personal, kundi ito rin ay isang pagkakataon para sa kanya na makapagbigay inspirasyon at saya sa kanilang mga buhay. Maliban sa kanyang performance, maaaring may mga iba pang mga kasama sa lineup na siyang magdadagdag kulay at saya sa nasabing event. Tunay na napakahalaga ang ganitong mga pagtatanghal sa mga Pilipino sa ibang bansa dahil sa pamamagitan nito, nagkakaroon sila ng pagkakataon na muling maramdaman ang koneksyon sa kanilang kultura at pinagmulan.